Hi.
Ayaw mo kayo. <laughs> Saksak mo na yan mo. Hello po.
Taga saan?
Pampanga.
Pampanga. Ang lalaki ng mga taga Pampanga, no?
Grabe naman.
Grabe naman.
Malaki daw ah. Malaki daw yung taga Pampanga.
Mm. Mm.
Eh, may kapalit ko. Ano ba yan?
Ilan taon ka na, Raylene?
Realin po.
Ria...
nineteen.
Ah, ah, ilan taon ka na?
nineteen.
Ah, nineteen. Hi, Chaba. Huwag ka po magtago sa camera, ma'am. nineteen.
Ay, sorry, sorry.
Single?
Yeah.
Patay tayo. Ito yung sila.
Lion Princess.
Single?
Yes. Ay, hindi po.
<laughs> Naging single tuloy. <laughs>
<laughs> Nakalimutan ko.
Single ka?
Nakalimutan. Hindi po, taken.
Live ko pa lang inaakita mo, nakalimot ka na na, taken ka na pala. May anak ka na?
Not really.
Huwag ka magbasa ng comment. Huwag ka magbasa ng comment. Ako intindihin mo.
Hindi ako.
Realine,
Oh.
bakit ka napaakyat sa Live two point zero?
Ano?
Bakit ka napaakyat sa Live two point zero?
Huwag ka kumingin. Gusto din kita makita kasi idol.
Ay, hello! <laughs> Grabe. Pumipisik.
Ano ko no?
Harap ka sa akin, dali. Bakit mo idol si two point zero?
Sarap na yan.
Bakit? Kanina na kasi ako nakapalo.
Kanina ka lang nakapalo, idol mo na kaagad.
Hindi, nan.
Nanonood siya sa akin.
Nakikinood ako kay ate.
Hinaan, hinaan niya kamo yung ano, yung volume kasi nag-e-echo tayo. Mm.
Wala na ipit na.
So, ba- bakit mo ko idol, ano, ah, Realine?
Kasi ano, ma-joke.
Ah, man joke. Pero may boyfriend. Pero may boyfriend ka.
Oo, meron.
Ilan taon na kayo?
Monetize naman to. Two years.
Two years. Hanggang kailan yon?
Hanggang ngayon na lang. <laughs>
<laughs>
Hindi naman ako tumitingin sa
Ba't parang hindi ka mapalagay, Realin?
Alam ko yun. Ha?
Kinakabahan.
Kinakabahan kasi ako, nape-pressure.
Ba't ka nape-pressure?
Sabi tuloy.
Mape-pressure ka talaga kasi malaki.
Malaki.
<laughs> Sorry. Malaki
Ay, Redberry. Mm.
Pinapawisan tuloy ako.
Nag-iinit ka, nag-iinit ka na?
Hindi, mainit.
Ah, mainit. Mainit dyan sa inyo.
Sobra.
Ah, sobra.
Eh, nung kinausap ko lang, doon lang siya pinagpawisan.
Ay, Diyos ko, ay kayo na kaya mag-isabi. Oh my God.
Live pa lang yan. Saan ka sa Pampanga? <clears throat>
San Fernando po.
Uy, pumupunta, pumupunta ako ng Magalang.
Masisilip ko kene, Marites, oh.
<laughs> Ah,
Yung nanay ko.
saan?
Martis ka dyan.
Nanay mo?
Ano?
Uy, wag ganyan, wag, wag mong ganyanin, wag mong ganyan na nanay mo, nanay mo yan.
Yan, may mahal. Marites kasi siya.
Naayos mo pa may bulbit.
Out? <laughs> Bawal pala malikot niya.
Mm-mm. Bawal malikot dyan. Magagalit si two point zero.
Bawal ba malikot? Bahala na magaling.
Si sino ba yung ano? Sino ba yung ano? Sino ba yung nagsasalita diyan?
Ate ko.
Patingin nga. Pamilyar yung boses ng ate mo.
Yung kanina. Ah! <laughs>
Hi.
Siya yung kanina.
Ay.
Di ba naakyat siya sa'yo kanina?
Ay, siya ba yun? Hmm. Sige, thank you.
Ang pogi mo! Oh, baby.
Uh, yung ate mo pa, bebe, ikaw pa. Yung ate mo pa, bebe, ikaw pa kipot. <laughs> Oh, at least yung ate mo nagpabebe eh. 'Di ba? Mm. Pero sa totoo lang, okay lang na ano, okay lang yung pakipot, wag lang pabuka.
Hindi kasi ako
'Di ba?
naman, no?
Oo.
Oo naman.
Mas delika mas delikado yung paipit.
Ipit.
O, wag ka lumayo konti. O, layo konti, layo konti. O, 'di ba naipit?
Eh?
Sabi sa'yo eh. Hmm.
Shit.
Baka hindi na makahinga yan.
Na.
Hmm.
Ano nga, sumisikip na yung dibdib ko.
Patingin.
Paliitin mo kasi. Charot. Hindi, joke-joke lang. Oy, thank you sa inyo ah. Hindi ka naman naghahanap kasi may boyfriend ka, di ba?
Hindi.
Hmm.
Ikaw daw sana, kaso may as...
Thank you po. Uy, eh, eh.
<laughs> Tawa na tawa si nanay. <laughs> Nasampan mo. Ay. Ano sabi ng kapatid mo? Ano sabi ng kapatid mo?
Ikaw sana, pati sana ako, kaso may wife ka na.
Ay, ay, kutsura ma!
Wow! <laughs> Padalawa daw sila. <laughs> Ay, nako.
Ganun sa akin.
Parang gusto ko na tuloy maging kapangpangan ngayon.
Wala. Oh, masarap magmahal yung kapampangan.
Masarap maging kapampangan.
Oo.
Hindi, rin kasi ang yung ibang kapampangan may, parang may, parang may, hindi, hindi, parang may lahing baliw.
May toyo, kagaya niya.
Mm.
Like, like her.
Sino yung, sino yung baliw sa sino yung baliw sa inyong dalawa?
Siya!
Ano, ano?
<laughs> Naunahan siya. Naunahan siya. <laughs> May na sumagot, day.
Mm, slow.
First time kasi eh.
Ah, na-virgin ka. Sakit? Ay, sabi. Mm-mm. Ah, magandang hapon kay ano ah, kay mama mo.
Sige.
Salamat. Mama, nagbibiroan lang kami, ma'am ha. Mm. Nang ah, ano ano daw?
Ay. <laughs>
Ano daw? Ay, daw.
Ay daw, ay.
Ano daw sabi?
Sabi niya, ay.
Ay. Oy, hello po. Nagbibiroan lang po kami dito pa. Pampa, pampa-good vibes lang, ma'am. Lo, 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 lo. Sige, ano, Realine, thank you sa pag-akyat na ha. Balik lang dito kapag ah, ano, suma ulit umakyat, ha? Ay, hindi.
Pwede, balik-balik.
Hindi, balik ka na lang dito kapag single ka na, ganun, mag-isa ka na lang.
Ayoko maging single.
Ayaw mo maging single? Kung a- kahit ako yung kapalit?
Ayoko na babakante.
Eh!
<laughs> Ala! <laughs> Ha?
Siya daw, gusto niya ako, hindi.
<laughs> Mm, 'di ba? Yung reaction niya ba guys, ayaw niya bitawan sa bibig niya, pero yung katawan niya, grabe ba? Yung reaction mo, Realin, para kang sinusundot, gumaganon ka, oh. Mm. Alam mo yung tipong kinikilig ka, pero pinipigilan mo, parang gusto mong sumabog, ganun.
Makikita asawa niya.
Hindi, pag kasi kinikilig ako para akong bulate nag gumagano sa ano, sa buhangin.
Mm.
Yan.
Eh,
Bakit yung ate mo yung pinagtitripan mo?
Dun.
Ate mo yung sinasampal mo dyan eh.
ano?
Ay. <laughs> Ang cute nila guys, para lang silang ano no, magkakatropa. Ay, thank you, Arielyn.
Ito. Sayang, hindi mo nakita.
Sige.
Eh, wala na.
Salamat.
Bye-bye.
Bye-bye po.
Bye. Thank you. Ma'am, thank you po.
Yung mama,
Salamat.
sir, yung mama ko naman naakyat para makausap.
Oo, dali dito. <laughs> Dali, dito na, nanay mo, pakausapin ko. Single ba nanay mo?
Ah, makausap.
Ayoko. <laughs> Ayoko. Loko-loko to mga bata na pinagtitripan yung nanay nila. <laughs> Ay.
Nabunutan tuloy ako.
<clears throat> Ano?
Mag-ilan din.
Ano sabi mo?
Ay, sinabunutan tuloy ako.
Ah, sinabunutan ka.
Taba-taba mo kasi. Suwa mo.
<laughs> Pa-in love na, pinapahiya pa. Sige. Thank you, ah, Realin. Salamat. <laughs>